Update tayo sa ating mga kalapate. So ayan o, uh, nagpapakain tayo ngayon ng uh, malunggay, dahon ng malunggay. Ayan o, ayan sila o. Gustong gusto nila ng dahon ng malunggay o. Ayan. So ngayon Sabado, Sabado ng tanghali. Uh, nagpapakain tayo ng ano, malunggay. Ayan sila, yung iba ay pang bumaba. Ayan. Paborito nila yan na ano. Paborito nila yan na uh, minimerienda. So ayan o. Ayan, officially retired na si Lolo. So maasikaso na natin to. Umpisa na natin paliparin tong mga to. Abangan nyo na lang dyan. Ibibideo ni Lolo pagka lumilipad na tong mga to. So ayan o. Ah, magdadagdag tayo ng club kasi maraming kalapati natin. Dito sa ano, mga malalapit na club, yung malapit ang loading para hindi mahirap yung ano, pagpunta-punta pagka loading. Or magtotos din naman tayo. So kung lulubin ng Diyos, eh maglalabas tayo ng van para meron tayong pantostos kasi sa malayo, para may service tayo. Ayan. Ayan sila. Yung iba nandun pa sa taas. Oh. Ayan. So yan, yan ang update sa kalapati natin ngayon. Uh, February one, February one, Saturday morning. Ayan. Close up natin sila. Ayan sila. Ayan. Nung nakaraang linggo, pinaliguan natin yan. Bukas, paliliguan uli natin sila pag maganda uli ang araw. Ang ganda ng araw yun. Kaya paliguan ko yan, yung tubig na may asin at ang ganda rito, yung grabe oh. Yung gray ko, ang ganda ng gray ko. Yung gray ko naman, napakaganda oh. Ayun.
Napakaganda ng gray ko. Ayan pa, ayan pa isang doon, gray. Favorite ko talaga itong mga gray na to. Baka mag-breed ako niyan, ano, puro gray na dapat lumabas. Meron ako isang magandang embrick dito. Ayan, oh. Ah, hindi ko lang alam kung lalaki. Yan, ang ganda, oh. Ang ganda. Ayan, ang ganda nila. So, yun lang mga kalolo. Update sa kalapati ni Lolo, February one. Yan. Uh, update ko lang kayo lagi para nakikita nyo yung kalapati ni Lolo. Suportahan nyo po ang channel ni Lolo. Maraming salamat sa panonood.